Nanang! Nanotpick din sa Luna. Oh. Ay! Ang wire! Huwag mong ano yun ang ulo. Hayaan mo muna siya dyan. Lagi nga sumisiksik yan dun sa ano eh. Ngayon nga lang lumabas yan eh. Luna! Tagal naman nanood ng lotto niyan.
Alas 9.
Alas 12 na.
Ba?
No? Harangan mo na nga yung pinto ng sarado.
Ano?
Na!
Ba't sa tingin?
October 4. Ah. Sana tatama ka din sa natayaan mo. Lagi ng dalawa, dalawa, isa.
Walang
Nagpapalit-palit ka siguro ng number.
iba-iba number ko.
Kita mo? Hindi ka talaga tatama dyan. Ay, iba-iba. Wala ka pala sa ayos.
Ano may number? Ano ba gamitin ko?
Dapat magnataya kasi maintain. Hindi yung paiba-iba ng ano.
2, 7, 1, 4, 4.
Easy load, easy to lagi, easy to lagi. Ayan ba? Easy to. Ay, imong number.
6, 2,
Ano?
Hindi ko nalabanan ito.
Kagabi. Ay, nakaraan, dalawa. Isa na lang.
Ano tinaya mo?
45.
Paano ka kasi tatama? Iba-iba number.
Di ka talaga makontento sa isang ano. Gusto mo talaga paiba-iba. Dapat magtaya ng lotto, maintain ang number. Max. Halika dito, dali. Max. Max. Max.
Alas 3.
Sige, alam. Alas 3 ko, no? Tapos mo bangon. Alas 4. Kalokohan talaga.
Alas 3 yan. Tapos 3:30.
Kalokohan yung alarm na yan. Dapat pag mag-alarm, mas nauna pa sa alarm mo bangon. Mag-alarm og alas 3, mo bangon alas 4. Ang klaseng ano yan. Kalokohan, alarm-alarm na yun.
Ano? Ay,
Nako, si Panda yan. Kakaano ko lang sa CR.
4 na.
Asan Sunshine? Sa loob? Oh, kita mo?
Dalawa na yung tumpok eh.
Grabe, simula kanina hanggang ngayon, panay pa rin silang ano.
Yung
Binilang ko sila ng ano eh, 50 pesos na pagkain kanina. Yan ang ano nila, tanghalian. Tapos ngayong gabi, hapunan. Ngayon naghapunan na yan eh. Kaya ngawa ng ngawa. Kala mo di pinakain. Ah, sabi pala ni Max, alas 12 na pala, kaya pala kakain siya ulit.
Kasi
Max! Dali na. Tulog na tayo, dali. Buti dyan sa CR. Eh, nandyan ka pa eh, gising ka pa eh. Kung hindi ah. Tutulog na ako eh. Alas 12 na.